Hello, hello! Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Nandito naman po ulit ang inyong Luka Bakla nagbabalik at magsasabing bonggang-bongga. Bonggang-bongga kayo. At ngayon po ay ating panoorin ang mga babae na upo kapag nakainom pala ay hindi na maano ang kanilang mga sarili. Nawawala po sila sa kanilang mga sarili. Tignan ninyo mga pinagagagawa na po. O yung isa, talagang kung sumaya todo, yung isa nakahiga na sa lupa at yung isa ay andoon sa tuktok na upuan. Ngayon po ay usapan date Cyrus naman tayo. Ayan, ang dami nagbibigay ng dolyaret. Kaya Date Cyrus sa dating Charice. Nako, gawin naman tayo sa sikat na influencer na si Jessa Dan. Sa mga hindi nakakilala sa kanya, siya ay sikat sa YouTube at sa FB.
I was poor, I was bullied, I was nothing, but look where I am now. Di ko gwapa, pero tinani, God is always watching us, and to those who was beyond the ground, you will always raise up one day. Just believe in yourself, one day, one day, one day. Kung sa una asin ba ang sunan, pero di na ko ma-worry. Pwede na ako mapalit ng tanan akong gusto. Once my mom told me I was not beautiful, but I said to my mother, yes, I am not, but I have skills to do with you. Di man ko gwapa, wala ko skills. Bisan ko kabalo mosayaw, di ko kabalo kanta, pero kabalo ko nalipay mo, no? Oh. Importante naghatag mo kalipay sa ubang tao, bisan wala jud ko nalipay ba? Secret. Pero again, again, Happy Fiesta San Miguel!
Maganda pero medyo mahabang talumpati ng Jessa Dan. Dumako naman tayo ngayon dito sa isang mag-audition para sa America's Got Talent.
What's your name?
Penelope.
Penelope You Spanish?
Gomez. I am, yeah. From Barcelona. From Barcelona. Barcelona. Barcelona.
Okay, Penelope. And what are you going to do for us today?
I'm going to sing for all of you, Over the Rainbow.
Okay.
I apologize. I don't know what's
So, hindi ngayon na mapigil na hindi matawa dahil wala sa tono ang babae at hindi talaga siya pang singer. Pero marami talagang nag-audition para baka sakaling makalusot. Pero sa totoo lang, sa unang buka pa lang ng bibig mo, ay malalaman agad ang judges kung ikaw marunong kumanta o hindi. Kaya kung alam mo sintonado ang boses mo, huwag nang subukan. Masisira ang buhay mo.
Oh, just look at me, okay?
Pero dahil mababait ang mga hurado ay binigyan siya ng second chance at baka naman may dumating na himala sa kanyang buhay. At biglang gumanda ang boses niya.
Somewhere over the rainbow, skies are blue, and
Do you have a second song?
Napaniwi na lang si Simon ay hinanapan pa ng second song ng isang judge at awa-awang babae. <laughs> Sa wawa talaga, sorry.
I don't know what's happened today.
Very bad.
Just sing. Sing Fields of Gold.
Halos mamatay at mawala ng ulirat si Sharon sa kakatawa. <laughs> Hindi niya talaga mapigilan ang humalakak ng malakas.
Remember me as the west wind move upon the fields of barley. You'll forget the sun in his yellow sky as we walk on fields of gold.
Oras na ng pagboto. Bumoto kaya nila ang babae?
I'll come back to that. Yes. What? Yeah, it's great fun. Different. She entertained me. It was great fun. It was great fun. I'm going to say no.
I'm gonna say yes.
I'm taking a break.
At 3 kahit sintonado ka, 3 yes he. Ay, nako, dito naman tayo sa Marimari kung bumigkas.
P O O K K. Kitty Gota. Kitty Gota.
Oh, mga kaibigan ko, ako muna ay magpapaalam sa inyo. Kita-kita tayo ulit bukas. Paalam, inaantok na inyong Luka Bakla. At nilalagyan ko ng pamputi ang kilikili ko. Bye-bye! I love you all!